Hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat, no?
Magandang umaga po.
Hello po sa inyo. Ayan po, no, ito na lang po yung natira namin na ano, itong spaghetti.
At ito po.
At saka yung ano, kita mo yung cake.
Cake po.
Oh, sige.
Kasi po
Kasi po pinabigay po namin sa ano, sa Mga kapitbahay po namin.
mga kapitbahay.
Pinaapod-apod po namin. Marami kaming hinatiran kasi marami sobra. Kaya pinahati-hati namin sa ano, sa mga kapitbahay namin dito. Ayan oh. Yung ano, yung Cake.
Yung cake. Ito, YouTube cake.
YouTube cake. Kasi yung kabuknoy ubos na. Hinati-hati rin namin para mabahin-bahin sa mga kapitbahay namin dito. Oh, kasi hindi na naubos kagabi kasi sobrang dami na ano, pagkain.
Ang nakakatawa po kasi po akala po namin na hindi mauubos agad yung ice cream. Kaninang umaga, pagtingin namin wala na palang ice cream, hindi kami nakakain. Pero
<laughs>
ano, okay lang. Masaya naman ang lahat. Ito po, anong oras na? Alas 12 po ng ano, tanghali. Kaka-ano lang namin, kakamata lang namin. Kaninang umaga, nagising ako ng maaga. Si Marex din, nagising din siya ng ano, maaga kasi nagtrabaho pa siya, pumasok pa siya sa trabaho. Tapos ako, nag-alaga ako kang ano, Angel para Pumasok ng eskwela.
Angel para pumasok ng eskwela.
Tapos pag ano, natulog ako, natulog ako, natulog ako. Ang dami pang kalat-kalat pa namin dito. Maglilinis kami ngayon. Ang dami pang hugasin. Ang kalat-kalat pa po. Kaya ito po, nag-update po kami sa inyo. <laughs> Pakita namin sa inyo kung anong gagawin namin, ano yung ano namin. Kain muna kami. Kasi nagugutom.
Tanghali po. Ay, ito na lang ano, yung
Asa?
Oo. Ito lang pala yung ulam natin yung natira, no? Sige. Take it.
Yan, ay, mga napagod po kami kasi po.
Pagod po, first time po. First time ko po gano'n, no, na ano, ganun pala yung mag ano, maghanda. Ayun lang batang iguan kanang
Ay, asa ako lang. Yeah. Nakakapagod po kasi po. Ano yung nakakapagod kasi, galing pa kasi tayo ng dagat.
Oh.
Galing tayo ng dagat, kaya gano'n na lang yung ano natin. Hindi pa tayo nakapagpahinga. Ano naman tayo, karambula na naman tayo sa ano, mga gawain dito. Ayan. Ang sarap-sarap po ng cake. Kain ako. Gutom na ako. Hindi ka man din.
Lord, thank you, Lord, kung pagkaan sa bless Jesus kami ug naghatag mo sa Jesus. Amen. Ito na may natira pang ano.
Natira pang maliit na ano, Coke.
Coke. Nag-ano kami na nag-alala kami sa mga ulam kasi sobrang dami. Paano na ito? Baka mapanis lang, masayang lang. Kaya ano, kaninang umaga, pinag-ano namin sa mga ano, kapitbahay namin. Pero dito na sila galing kagabi. Oh. Tapos hindi pa rin naubos pagka umaga, kaya binigay namin para ano, maubos talaga kasi masayang naman kung nandito. Si Bok andun sa ano, sa labas. Saka si Angel naman andun sa school.
Kailan? Ito yung inulam ko, wala na tong ano, wala na yung unod ba?
Oo, unod.
Wala nang laman. Puro na lang to Gulay at saka mga sabaw-sabaw niya.
Gulay.
May mga buto-buto pero walang laman. Walang unod.
Lami siya nga cake, no? Masarap po ang kanilang cake, guys. Masarap po.
Nga pala. Sorry yung mga nagme-message sa akin, yung mga nagchat-chat sa akin. Kung may mga nagchat-chat man, pasensya po, hindi ko na po mabuksan ang ano ko, Facebook. Hindi ko na po mabuksan ng Facebook, hindi ko alam bakit. Sakit eh. Hindi ko na mabuksan yung ano ko, guys, yung Facebook ko, guys. Marami na siguro nagchat-chat doon. Pasensya na po.
Grabe kapagod, no?
Pagod ako.
Simula nung ano, sa umaga pa, kahapon hanggang sa gabi.
Namili tayo ng mga ano.
Salamat pala sa inyo, no? Maraming salamat talaga, no? Kami nagpapasalamat talaga sa inyo, no? Maraming maraming talaga salamat po.
Sumusuporta.
Salamat po sa mga suporta po ninyo.
Na-monetize na ako.
Marami talagang salamat.
Ang saya-saya ni Bok. Parang naiiyak-iyak siya nang makita niya yung laruan.
Laruan niya.
Parang mangiyak-iyak siya. Okay.
Nakapag ano na kami, nakatulog na kami, nakakain na kami, maglilinis na naman kami.
Ayan, isuli ko po to mamaya guys kasi may deposit po ito na ano, na 200. Ayan.
Isuli ko muna to guys, no. Itong basiyo sa ano sa mga soft drinks kasi may deposit ito na 50. Naghubad na po ako guys kasi sobrang ano sobrang pawis na po. Bok, wala ko na basura na, bok, oh, bok. Wala basura, bok. Kana ba kana hipusa na. Ha? Eh, butang sa likod, bok. Ah. Ayun guys, no, ano, tapos na po kaming maglinis. Pawis na pawis na po ako. Ayan po si Joe. No, maraming salamat talaga, no, sa ano solid supporters namin. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Taos puso po kami nagpapasalamat kami lahat ng pamilya namin. Pamilya ko po. Kami po yung nagpapasalamat talaga sa inyo, no. Salamat po talaga. Maraming salamat po sa mga ano po, sa mga tulong po ninyo. Maraming salamat talaga, no. Bye-bye po sa inyong lahat. Bye-bye po. God bless. God bless po sa inyong lahat. God bless. Bye-bye.